Hello, hello, good day everyone! <coughs> And continues nga po ng ating vlog from yesterday. So, eto na, inabutan na tayo ng sinag ng araw. Uh, on the way na po kami sa spot kung saan natin makikita yung Sea of Clouds na malapitan dahil dun sa kabila po ay medyo malayo at super crowded na.
Oh, ayan, napawis na ako. Tumakbo kasi ako.
So, eto't malapit na po tayo. Sea of Clouds!
Ganda.
Sige, pera ng isang kuya. Gamitin natin. Ayaw mo mura. Sige, ma, pwede tayong pupunta.
Sunrise!
Hindi, inaano ko yung sun, sun, sunrise. One, two,
Ayan na yung sunrise.
dalawa tayo.
Sunrise! Ayan ang fog. Lalamunin na tayo.
Nabasag na yung ulap, umulap na. Ay, sige, oh.
Umangat na. Ano?
Ayan yung, yung drop.
Drops?
Ito, di, tingnan, tumingin ka dito to.
Ay, oo nga. Ayan oh. Oh! Of ano yan? Gla- clouds ba yan?
Makikita.
So beautiful Sea of Clouds. So we're about to leave na. And konting paalala, pag nagpunta po kayo dito sa Sea of Clouds ng uh, Sagada ay magdala, nag, magdala po kayo ng extra na damit dahil pag basag na po yung Sea of Clouds ay akala mo may uh, snow na tawag dito, nagda-drop. Yun lang. Thank you for watching.